Ay, sayang. Nadumihan ang buhok. <laughs> Bastos. Hi guys! For today's video, maggala po muna kami. Punta kaming S M kasi may bibilhin kami. Hala, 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 hala. Natakot si Abo. Natakot si Abo. Ayun o, ayun siya. Takot sa aso. Tinatahulan siya ng aso. Ano yan? Yay! Ano masabi mo dyan sa toys mo? Thank you po. <laughs> Ay, nako. Ay, wait! Uy, tumalo na. Ang bilis mo naman. Uy, wala man. Kakain na daw sila. Ah, nagugutom ka na? Nagugutom ka na? O, sige na.
Kain ka na ng french fry.
Buksan mo na. <laughs> Nagagawan. Nagagawan pa. Pahingi, please. Ah, sarap naman yan. Sige nga, mainit. Uy, dahan-dahan.
Uy, grabe naman yan.
<laughs> Mainit. Tinini, dali. Binuhat. Okay na?
Di kasi makita.
Okay na? Oh, yes daw. Sabi niya eh.
Laki na nga ng S M, no?
<laughs> May naghilaan. Ay, sayang. Nadumihan ang buhok. <laughs> Bastos.
Buti nga, buti nga ka pa, ha? <laughs> Yan, buti nga. Deserve.
<laughs> Tawang-tawa siya eh.
Tawa pa din, ah.
Mamaya pag uwi, bulag ta ka, tulog ka. Hindi niya nakita mo. Layo ng tingnan doon. Nasaan na ako? Ano? Gulo mo kita. Na. Wala si Cherry so.
Airplane! Kanina nga eh. Next. Ang batang kiti-kiti, oh. Oh. Mm.
Taya, taya.
Nakawala sa hawla.
Sinong taya? Sinong taya? Pwede mo mag-ready ka na, tapos kalabitin. Ito nga eh, kaya kalabitin mo. Ayoko na? Ayoko na po. Ah, ayaw na. Wala nang kalaro.
Ang asar talaga eh. Oo, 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 oo. Mag magaling mangasar eh. Hmm?
Ano, nahuli ka na.
<laughs> Nahuli siya.
Ano, nahuli ka. Ano, ano, ano. Napatay ka ngayon. Pitik, wag sa tenga, sa kamay lang. Oo, pitik. Ay, pitik. Uy, madaya. Ulit, ulit. Ano yan, madaya, ulit. Oh, pitik. Oh, isa pa. Oh, talo. Ako, pipitik, pipitik, pipitik ako. Oh, pitik, pitik. Oh, pitik lang. Lo, maduyo.
Aba! <laughs> Madaya.
Uy! Ano ka? Ano ka? Uy, pawis ka na.
Hmm?
Pawis ka na. Hmm.
Oh.
Open, open.
Let's open!
Open! Uy, hindi nakapicture.
Ano kaya ang laman yan? Ay, gustong maki-open din ang isa na to ah.
Yak.
Ano yan? Ano kaya laman ng Jollibee na yan?
Mm.
Ay!
Alam ko to ah.
Ay! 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 Uy, toys!
Oh!
Anong toys?
Ay, may nakita din ako kay Chica.
Sige nga! Buksan mo nga!
Wala ng laman.
Ah, wala nang laman. Isang toys lang.
Buksan mo na. Bukas na, bukas na.
Sige nga, buksan natin. Ano ba yan? Aba, kinagat. Oh. <laughs> Oh, sige nga. Kita mo si Lalap, oh. Gusto din niyang makiparty-party.
La. Gusto mo din?
Free lang yan sa Jollibee. Mm. Tapos, anong gagawin? Ay, luto-luto. Lutuan yata yan eh.
Ano to?
Lutuan. Sige nga.
Ano to?
Ayun. Ayusin mo yung ano.
Ah, sticker.
Paano? Tapos ito, ito. Ay, ganyan.
Ay, meron doon doon eh.
Mm-mm. Ganyan pala, ilagay mo sa, sa ibabaw.
Wait lang, may kukunin na.